Nasa ating lang linya ngayon si Ginoong Winston Casio, ang spokesperson po naman ng PAOCC sa napakaimportanteng paksa pa rin po para po sa ating kaalaman sa pinakahuling operasyon ng kanilang grupo sa Sugbo, sa Cebu naman ito. Good morning po, Sir Winston.
Maupay nga aga, Manong Ted and DJ Chacha. Good morning from Lapu-Lapu City, Cebu.
Uy, maupay man, maupay man. Sige.
Nandun pa rin. Yes po, Sir Winston. Diretso po tayo dito. Ito po bang pagsalakay na ginawa ninyo dyan nga sa Lapu-Lapu City, Cebu? Biyernes po ba ito o Sabado nangyari?
Teka, kaya nakalimutan ko na tuloy kung ano araw ba kami dumating dito. <laughs> Ano araw ba tayo nag-raid? Friday. Friday po. Friday, sorry, sorry.
Oo. Biyernes po.
<laughs>
Para lang mas klaro din, ilang foreigners po exactly ang nahuli ninyo dyan po sa POGO Hub? Iba-iba po kasi yung mga nasa balita. 150 or 162 po, sir?
Yes. Confirm ko po yung latest tally as of kagabi ng 9 p.m. We were able to rescue 6 Indonesian nationals and we were able to effect the arrest of 163 foreign nationals. So all in all, that's 169 foreign nationals plus 4 Filipino nationals.
Galing daw po sa isang tip, ito pong pagsalakay ninyo na nangyari dyan sa Cebu City. Tama po ba? Meron din daw information from Indonesian authorities para sagipin din yung kanila pong yung ilang Indonesian nationals na nandyan din daw po sa Cebu.
Affirmative po yan, ma'am. So basically, there are two sources of information. Yung una po, nung July 21, may nakatakas na tatlong Indonesian nationals po na being held against their will dito sa Tourist Garden. So tinulungan po sila ng NBI Region 7 at saka ng IACAT Region 7. Then nag-submit po ng request yung Indonesian Embassy para sa ating opisina. Nakipagbigay ugnayan po, then inform po ni Usec Gilbert Cruz, si chairman namin, si Executive Secretary Lucas P. Bersamin. So, yun po yung una. The other source of information, eh, minamanmanan na po ito ng military intelligence dito sa Cebu ng almost 2 months now, ma'am. No? Kasi ang impormasyon pala na nalaman namin sa pagkikipag-usap dito sa mga nahuli natin, July 8 pa pala umalis ng Maynila ang mga ito, galing doon sa Pampanga at lumipat po rito sa Lapu-Lapu. So remnants po ito nung Bamban Pogo at saka ng Porac Pogo.
So, ibig nyo sabihin, sir, galing yung mga tauhan na nahuli nyo dyan doon po sa Pampanga, Pogo, na na-raid nyo na before pa.
Yes, ma'am. Yung dalawa po, yung Bamban at saka yung Porac po.
Oo. Oo.
Opo, tama po yun.
Ilan daw pong foreign nationals o ilang mga kawani na nandoon sa may Pampanga ang inilipat dyan? Ito po bang sinasabi nyo kanina na 160 plus? Halos lahat po yan ay galing ng Pampanga?
Yes.
Yes, ma'am. At marami pa pong iba, no? Daan-daan po yung umalis po doon. Eh. Tandaan po ninyo, may nanalbahe sa PAOCC doon sa Porac, di ho ba? Kasi kami ay may nagkanulo sa amin, di pa namin nalalaman kung sino yung nag-leak ng information. Kaya nagpapasalamat kami dito sa Region 7. Napaka-professional po ng NBI Region 7 at saka ng IACAT Region 7. Wala ho talagang nag-leak na information.
Oo.
Tagong-tago yung information. Kaya 100% successful po tayo rito.
Oo. Sir, yung sinasabi nyo kanina, kasi dalawa yung information na pinanggalingan nitong inyo pong pagsalakay dyan. Una, yung galing po sa Indonesian authorities. Pangalawa, ang sabi nyo, dyan sa mga kapulisan sa Cebu, 2 buwan na nilang
No, ma'am. Military po. Military pang nag-provide, hindi yung kapulisan.
sa mga military sa Cebu. Opo, 2 buwan na pong minamanmanan itong area na ito. So ito po bang POGO Hub dyan ay kabubukas lang o matagal na? More than 2 months na?
Mukhang nung June pa po sila nagsimula rito. Medyo bago-bago pa po. Pero yeah, mga 2 months more or less, ma'am. Kasi nakita namin mga bago pa po yung gamit eh.
So parang ang nangyari po, inilipat lang talaga dyan yung nari doon sa Pampanga? Ganun ang plano nila? Dyan talaga ilalagay?
Yes, ma'am. Tatapatin ho namin kayo talaga magmula doon sa mga POGO hubs na neutralize natin. Naglilipatan lang po. Yung iba naglipatan sa Northern Luzon, yung iba naglipatan sa Southern Luzon, yung iba napunta sa Visayas, yung iba napunta sa Mindanao. Kaya panawagan namin, ma'am, Manong Ted at saka DJ, sa mga local chief executives po ng iba't ibang bayan sa buong Pilipinas na maging mas mapagmasid po doon sa binibigyan nila ng mga business permit.
Sir Winston, yan ba walang business permit o meron?
Meron po, yung Tourist Garden Hotel, meron po itong business permit. Nagsimula daw po ito noong 2019. Nakita naman po namin yung dokumento.
Mhm.
May dokumento ho ito galing sa lokal na pamahalaan ng Lapu-Lapu.
Opo.
Pero Manong Ted, wala ho itong POGO ha, sapagkat hindi, I mean, walang POGO permit.
<clears throat>
Hindi ho ito nag-apply ng letter of no objection at saka wala ho itong permit galing PAGCOR.
Mhm. Oh.
Talagang 100% illegal po ito.
Opo, ano ang setup dyan, sir? Kasi ang narinig ko yung mayor, no, na nagsasa dyan na wala silang kaalam-alam na may ganyang scam hub na nag-operating in his city, no. Anong setup dyan para din po sa may mga tables and computers, may mga SIM card po na ginagamit sa mga cell. Paano pong setup?
Pagpasok ko namin, Manong, may tatlong iba't ibang location sa loob noong POGO Hub. By the way, the hub is 2.1 hectares po. Ano, medyo malaki po ito ng konti.
Mhm.
Then, may tatlong iba't ibang locations. Kung anong nakikita ninyo doon sa Metro Manila, ay sa ibang mga raids ng PAOCC, ganon din.
Mm. Oo. Oo.
May mga laptops, may mga desktops, mga cellphones, yung mga troll cellphones, May mga phones na ginagamit nila.
Okay. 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 Opo.
Initially talaga, Manong Ted, rescue lang po talaga ito. Hindi ho ito operasyon, hindi ho ito law enforcement operation.
Mhm.
This stemmed from a
Mm.
rescue operation.
Mm, mm.
Dahil dun sa request ng Indonesian Embassy, ma-rescue yung 13 nilang mga Indonesians. Eh, anim lang ho nakuha natin.
Okey.
Kaya lang, Manong Ted, namin doon to effect the rescue in flagrante delicto, kitang-kita ho namin yung mga computers na nakabukas.
Oo, oo.
Hindi ho namin ginalaw kasi wala pa ho kaming tinatawag na cyber warrant. We just saw on the screen yung mga iba't ibang implements na ginagamit doon sa pag-commit ng scamming. Kaya today, Manong Ted, apply kami ng cyber warrant today ngayong Lunes para ma-search at seize namin yung mga yan.
Okey. Mm. Hmm. Opo, opo. So ito pong Tourist Garden Hotel, anong pananagutan nila ngayon? Kung sakali po nga na walang kaalam-alam sila Mayor, pero kung sila po ay parang tenant na sila itong scam hub na to?
Opo, parang yung tatlong companies na nakuha natin dito, locators, doon sa Tourist Garden Hotel.
Mhm.
By the way, yung Tourist Garden Hotel, bagamat naka-open pa po yan sa may mga booking, what do you call it, sa mga booking sites, sa mga booking websites, pero hindi na ho sila nagpapapasok ng kanilang mga sa publiko sapagkat lahat ng kwarto ginagamit na ho ng mga scammers.
Mhm.
Lahat ng kwarto ng hotel, tapos yung mga dormitories, ginagamit na rin po ng mga dormers, so ay ng mga scammers.
Mhm. Mhm. Mhm.
So wala na to.
<clears throat> Mm.
This is not open to the public anymore. This is already being used as scamming.
Okay. So, opo. Opo.
Yes, sir. Yes, sir.
So, opo.
Yes, sir.
So meron, ano po ang pananagutan kung meron man ng hotel management dito po sa operasyon na ito? Dito po, dito ho muna sa, kasi po human trafficking na naman po ito kasi, di ba? Ito pag-rescue nga ng mga Indonesians as human trafficking. Ito pong scam hub na ito, anong pananagutan po ng may may-ari ng hotel? At saka sino may may-ari ng hotel?
Isang Chinese national, 75 years old, kasama ang kanyang anak na lalaki at sa kanyang asawa. All of them are Chinese nationals. By the way, sila po ay mayroong hawak, Manong Ted, na special retirement residency visa. Going back to your question, anong pananagutan?
Mm. Mhm.
Kakasuhan ho natin sila sa pag-violate ng probisyon ng anti-trafficking in person law for leasing or renting their facility an activity in the commission of trafficking in persons. So makakasuhan mo talaga sila.
Opo, ano ito? Ito yung nag-avail ng retirement, retirees visa.
Yes, SRRB, meron po sila.
Okay. Sino mastermind dito? Kung ito po ay remnants ng Pogo tsaka Bamban, sino po ang mastermind? Nahuli ba ho ang mastermind dyan?
Alam mo, Manong Ted, yan ang problema eh. Isinasakripisyo ng mga masterminds na ito yung kanilang mga tauhan, ano? Kasi they can easily replace human resource, no?
Mm.
Wala ho dito, pero we have identified already based on the interviews of the Filipino nationals and Indonesian nationals kung sino yung mga mastermind from Bamban at saka Porac na siya rin nagpapatakbo rito. So, I am not at liberty at this point, Manong, to disclose who they are kasi ongoing investigation pa po ito. Pero identified na ho natin, Manong Ted.
Meron daw mga supervisor na Pilipino?
Yes, that is affirmative. Kaya nga po, na-link po natin agad ito doon sa Bamban at saka sa Porac kasi yung apat po <laughs> na admin staff ay mga galing pa po ng Bamban at saka Porac po ito. Export quality.
Ah, so ano yan, mga Pilipino sila pero ano sila, local ba sila ng Tarlac o Pampanga o talagang...
Local po ng Tarlac at saka ng Pampanga, Manong Ted.
Okay, kailan po magkakaroon dito ng revelation po ng mga pangalan kaya ng mga nasa likod nito?
Manong Ted, kasi ongoing po, 10, ngayong 10 po, we will conduct the inquest proceeding in relation to the immigration, the criminal violation, QTIP, Qualified Trafficking in Persons.
Oo. Mhm. Mm.
Then mamayang hapon naman po, at 1:30 p.m., we will proceed with the immigration violation inquest naman po.
Opo, opo.
So, Manong, just indulge us, allow us to finish first the process bago namin isapubliko po yung mga pangalan at kung at least na po kami.
<clears throat> Okay. Opo. Opo. Inyo ho bang naikot na ang buong lugar? Meron ba mga ano na naman dyan? Torture chamber, mga ganon?
So far po, Manong, sa pag-iikot namin, wala pa po kami nakitang mga torture chambers, no?
Okay.
So medyo
Opo. Medyo ano po? Medyo naputol ang ating linya.
Putol.
Opo. Nasa Cebu pa ho sila ngayon, ha? Nasa Lapu-Lapu City, Cebu.
Oo.
Okay. Opo, opo, wala.
Ano, tama ba yun? Yung hotel, hindi na daw po pinapapasok ang publiko.
<clears throat>
Talagang inokupahan na ng mga scammers na ginagamit sa POGO, ng mga POGO
Oo, ang kanilang, oo, at nataon din po naman din ano ho, na itong hotel ay pag-aari daw po ng isang Chinese na nakakuha ng retiree's visa.
ng isang Chinese.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.